guys so mamimili ako guys ng parol it's christmas guys feel the christmas year syempre may mga pasurin sila guys panghalaman maanyong guys

May face shield din sila guys. Shield. Face mask. So marami pa doon mga ano guys. Yung mga plastic. Okay, so, pang ito guys, may pang regalo na pwede nang pumili.